So, kumusta? Ako si Dr. Abdulah Ahad, Consultant Pediatrician sa Apollo Children's Hospital, Chennai. Tulad ng alam nating lahat, ang cervical cancer ay isang mahalagang isyu sa kalusugan para sa iba't ibang tao sa iba't ibang bahagi ng mundo. Karamihan sa mga alalahanin ay nakatuon sa diagnosis, mga sintomas at mga opsyon sa paggamot na available. Tulad ng mapagkakasunduan nating lahat, ang pinakamainam na paraan ng pamamahala sa cervical cancer ay ang mismong pag-iwas sa cervical cancer. Meron tayong mga opsyon ng bakuna na maaaring ibigay sa murang edad na 9 na taon. Ang mga batang may edad 9 hanggang 14 na taon ay tumatanggap ng dalawang turok at ang mga lampas 15 taon ay tumatanggap ng tatlong turok. Hindi lang mga bata, maaaring ibigay ang bakunang ito sa mga matatanda hanggang edad 45. Kaya naman, makabubuting bakunahan natin ang ating mga anak. Binabakunahan din natin ang mga matatanda laban sa cervical cancer.